Hi guys! Narito po muli si Matimtiman at meron po tayong mga sangkap na narito sa ating gagawing fruit salad. Ayan, and ito nakikita niyo po ito, may pasas po ako dito, may mga fruit cocktail, mga gatas, at kaong at Nestle cream. Meron din tayong mga kesong gagamitin. Ito yung Eden. Ayan, nakita niyo bukas yung lata kanina. Ito sinala ko na po. Pagkasala po ay isalin natin ito sa malaking bowl. And then meron din po tayo ditong buko. May binili akong buko na 3 piraso. Malaman siya. Nasa inyo po kung gusto niyo makatipid o kahit ilan na nais ninyo, basta may malagyan lang siyang buko para mas masarap. Ilagay lang po natin siya. Ayan, ibuhos lang po natin dito sa ating isinalang fruit cocktail. Ayan, sa mga nais naman po ng mga natural na prutas, pwedeng pwede naman po. Hindi lang po ako nagsama nito kasi mas gusto nilang kumain ng prutas na walang halong matamis. Ayan, kaya ito lang muna ang aking ginamit. At nasa inyo naman kung ayaw nyo gumamit ng buko dahil sa kamahalan. Yung iba naman ho ay ginagawa ng paraan, yung gulaman na puti at yung juice na tang, at ginagawa nilang ganito pagkabuo ni kinakayod nila parang buko na rin para mas makatipid sila. Diskarte nyo na po. Ngayon po ay ilagay na po natin ang ating kaong. Ayan. Ito yung natsyempohan kong kulay na may available. Nasa inyo yan kung puti, pula, o kung ano yung favorite color nyo. Nasa inyo po kung ano yung makukuha at mabibili nyo available sa inyong location. Ngayon po maglalagay po tayo ng Alaska Condensed. Any brand na gusto niyo, pwede naman po. Ako Alaska ang meron na narito sa aking bahay. Ayan. Ito po yung binili nila. And then, matapos po ilagay, sunod natin ang isa. Okay. Buhos natin yan. Simutin po natin. Ayan, at meron pa po tayong isang lata. Huwag lang muna natin ibuhos lahat. Mas marami ng gatas. Hindi na kinakailangan ng asukal dahil matamis na po ito. Huwag muna natin ibuhos lahat saglit yung natira. Basta tansyahin lang po natin yung tamis para hindi naman masyadong matamis. Ngayon ay ilagay naman po natin ang ating Nestle cream. Ayan. Para mas magkrema. Maging cream na cream. Simutin lang muna natin at ang mahal kaya ng Nestle cream ano. Pero masarap po talaga siya. O diba, ramdam na ramdam nyo na ang New Year at ang ingay sa labas ng mga torotot. Maganda na yung torotot lang para hindi naman nakakasakit sa ibang kapwa natin. At delikado talagang paputok. Simutin lang po natin guys. Sa tandaan nyo, hahaluin natin after ho natin ilagay lahat. Ayan. Mix ng mix ng mabuti para mag-combine lahat ng ating mga wet ingredients na inilagay.
Ako guys, alam ko gustong gusto nyo to, lalo-lalo na ang mga bata. Lalo-lalo na syempre mga may hilig sa mga salad na matatamis na to. Ito pero sakto lang naman po ito. Ayan, saka po natin ito lalagyan ng ating Eden cheese. Pwede namang isabay nyo, nasa inyo po yun. Gagawin po natin, hiwain po natin ito ng pakwadrado. Ayan. Pagtiyagaan po natin hiwain ng ganito kaliliit. Pwede rin naman katulad ng ginawa ko sa may macaroni salad na ginayat. Pero ito ngayon ay ginawa kong cubes. Pag hiniwa nyo po ito, lagyan nyo po ng oil ng konti or ng anumang butter dun sa kutsilyo para hindi ito dumikit. Ayan. Lagyan po natin ng iba, wag po lahat, para may toppings po natin sa mga container na ating paglalagyan ng ating fruit salad. Next time, maaari na rin po nating ilagay ang ating mga pasas. Huwag po lahat, gayon din tulad sa keso ay itatoppings din po natin sa ating paglalagyan na container. Para decoration, maging creative rin po tayo sa ating mga ginagawa para mas maganda at masarap siyang tignan ang ating mga ginagawa. Ayan, may naiwan pang gatas, medyo konting tamis pa at ilalagay na po natin ito lahat. Bali, tatlong gatas ang ginamit natin, okay? Then after that, syempre, ihahalo na po natin. Ang dami ng gatas na gamit natin. Marami ho kasi yung ating fruit cocktail. Siksik sa laman ho yung ginamit nating Del Monte na mixed fruits o fruit cocktail. Siksik sa laman, unlike sa ibang brand. Kayo na pong bahala kung anong gusto nyong bilhin. Kung saan din kayo makakatipid pero onti naman ang laman, ganun din po yun. Kaya sa marami na rin po kayo. Ayan, meron po akong dinagdag na isa pang Nestle cream para mas creamy. Kaya ang dami, tatlo sa tatlo, 3 by 3, tatlong gatas, tatlong cream. Okay? Marami ho tayong magagawa dito. At marami ho kayong mabibenta kung kayo ay magninegosyo nito. Kikita ho kayo dito. Kahit sa 250 ml na tab, pwede nyo ho ibenta ng 100. Pero depende rin ho talaga sa location ninyo at gayon din ho sa magagawa ninyo. Kung saan ho kayo kikita, kayo na po ang bahala. Kasi the rest ng item dito ay ilan sa mga item dito ay mga ayuda mula sa gobyerno. Alam niyo naman, before December ay nagsimula na dahil malapit na po ang campaign ng ating election. The rest ay binili na po namin. Ayan, katulad ng fruit cocktail. Ayan, kasi may ilan dito, may pag-giveaway sa trabaho ng gatas, keso, at pasas, yung ilan dito. Okay? Sige, tuloy po natin ang pag-mix. Then, para mag-combine po lahat. Now, Ay gawin natin, nabubulol po ako, pasensya na. Maglalagay na po tayo sa ating container. Guys, kung sa tingin ninyo ay natatamisan kayo at sa mga hindi naman masyado mahilig sa matamis, ay gawin nyo lang 2 by 2, dalawang gatas, dalawang Nestle cream. Ayan, nakikita nyo po yung lalim ng aking bowl na aking pinagawan ng ating salad. Tikman nyo kung okay na ba sa inyong tamis. So, okay na to syempre. Then, maglaan kayo ng inyong container na paglalagyan na maaari nyong mailagay sa inyong freezer. Pwede naman po sa freezer. Kahit matigas siya, masarap pa rin siya. Pwede rin naman po sa chiller yung mga kakain ho agad, medyo gusto nyo na medyo malamig. Unlike ho sa macaroni, kasi nalalamog siya pag sa freezer, ang pangit na niyang kainin. Ito ho yung gamit kong container, katulad nito. Merong malaki ho nito, 1000 ml. Meron din pong available na bibiling tab na 100 ml. Yung bilog, meron din nun. Yung 250 ml to 500 to 750. Pwedeng-pwedeng gamitin yun para i-negosyo ninyo. As of now, hindi naman po ito binibenta. Ay, syempre, ito ihahain natin ngayong New Year, pagsalubong sa Pasko. Ayan, ginawa ko po siya ngayong umaga para merong mapaprepare po mamayang hating gabi sa pagsalubong ng bagong taon. Ayan guys, sige. Kung ano po available sa inyo, kung pambahay lang, maaari naman po kayo gumamit ng kahit ano basta mailalagay ninyo sa inyong freezer. Okay guys, tapusin lang po natin ang paglalagay o pagsasalin sa ating mga lalagyan para mai-prepare na po natin ng maayos sa ating freezer. Ito naman ng 750 na rectangle ba? <laughs> Nakakalimutan yung hugis. Ayan, 750 ml na aking paglalagyan. Punan po natin. Pwedeng-pwede nyo rin po itong gawing negosyo. Maganda po yan at pagkakakitaan ninyo habang kayo ay nasa bahay. Okay guys, paspasan lang po natin. Medyo maingay sa labas at nag-i-enjoy yung mga bata. Napakarami po talagang bata dito. Okay guys, sige, tapusin lang po natin to para mailagay na po natin siya sa freezer. O maging sa chiller kung ayaw niyo naman sa freezer. Pwedeng pwede naman.
Anong toppings?
At guys, nakikita niyo ba yung bread na yan? Ako, pwede niyo rin ipalaman itong salad na to. Masarap din siyang ipalaman sa tasty.
Yung isang maliit na nandiyan sa may itlogan, basta sa gilid ng ref. Ano? Tupperware na isang maliit, nandiyan sa gilid ng ref.
Ayan, nakulangan na ako ng paglalagyan. Nag-utos na.
Ayan, ibubuhos na natin sa isang container ang naiwan pa sa ating bowl. Kaya kasya na yan ng isang container natin na isang tub. Ayan, buhos na po natin to nang matapos na po tayo. Ayan, punas-punasan lang ho natin ng messy, makalat-kalat sa gilid-gilid para malinis naman pong tignan. Ayan, nakikita nyo naman guys lahat ng nagawa natin. Ayan, malinis na ba? Tapos, saka po natin ito lalagyan ng ating mga toppings. See? Ayan, ang dami nating nagawa. Ganyan po karami laman yan. Kaya, napakasarap pong gawing negosyo. Malaki rin na makikita nyo kung kayo gagawa nito. Then, simulan na po natin maglagay ng ating, kung ano gusto nyo unahin, kung keso ba o pasas. Ako, ito inuna ko ang ating pasas. Ayan, lagyan lang po lang natin, ikalat-kalat po natin para maganda naman po tingnan. Ayan. And guys, nais ko po magpasalamat sa walang sawa niyong pagsuporta at pagtitiwala sa aking mga ina-upload na video. Sana po ay wag po kayong magsawa sa akin. Ayan, nakikita nyo naman, meron pang hindi nalalagyan, kaya sikapin nyo mapaglagyan lahat pagkasyahin nyo. Tansyahin nyo yung dami na meron kayong pasas. Yan, lahat ikalat ninyo sa lahat ng container na inyong pinaglagyan. Lahat po ng tub na ito ay meron pong decoration na ating pasas. Next, after ho natin mailagay lahat, ayan, susunod na po natin ang ating hiniwang cubes na natira kaninang keso. Lagyan po natin yan pa isa, isa, unti pa unti sa ating tub na pinaglagyan. Then, saka balikan yung iba kung kakaunti lang. Basta punan lang ho lang natin lahat ng mga tub na ito para lahat ay mayroong kesong toppings. Okay, tuloy lang po natin to. Siya nga pala guys, kung nagustuhan nyo po ang video ito ay paki-like and share po at mag-subscribe na rin po kayo. Pin ang bell button para notify po kayo sa mga bagong i-upload kong video. At guys, syempre maaari din naman po kayo mag-comment sa ibaba. O, di ba ang colorful na ating fruit cocktail, fruit salad. Ayan, meron pa tayo dito na iwan, di pa nalalagyan. Lagyan po natin ng paunti-unti. Kailangan po, meron din po yung kesong toppings. Ayan, nauutal na ako sa kakadaldal ko dito. Let's go, bilisan na natin para mailagay ko na po siya sa ating ref. Okay, sa tingin nyo guys, pwedeng-pwede na to. At pag naubos nyo na po ang kesong natira at pasas, nasasakto dyan sa tub na gagamitin ninyo, ay punan nyo na para maging colorful na tulad nito. Okay na to, pwede na po natin siyang takpan. O, di ba? Ang ganda-ganda niyang tignan, di ba? Napaka-colorful talaga pag salad. Pag nilagyan mo toppings, ayan, di ba? Ang gandang tignan, sulit na sulit. This is it. Pwede nang takpan. Come on guys, takpan na natin.
Okay, ayan na po. Nakatakip na po siya. Ready na po nating ilagay siya sa ating refrigerator para lumamig. Ayan. O, di ba? Parang pang negosyo ang dating. Hindi ko na po pa kayo bibigyan ng costing kasi the rest po ng product ay giveaway ito. Ngayon, kung kayo ay magninegosyo, ay mainam na po na kayo na po ang dumiskarte ng inyong halagang ibebenta dahil depende rin po ito sa inyong magagastos. Okay, sa susunod po. Ito pa ilalagay na po natin sa refrigerator. At hanggang sa muli po, maraming salamat sa panonood.